Ayun, so magandang araw po sa inyong lahat, guys. Nandito tayo ngayon sa Buhi, Camarines Sur, dito sa Barangay San Isidro, ano. At nakikita natin sa aking likuran yung Mount Asog. Yan po yung Mount Asog. Yan. Yung nasa likuran po natin, bundok ng Iriga. Yan. So ano yung ginagawa natin dito? Drop by lang po tayo dito, ano. Tayo po ay nagdi-deliver ng itlog. Yan. Nagdi-deliver ng mga frozen na fruits. Yan po ang ating business. Yan. So naisipan ko lang po na bumati sa ating mga kaibigan sa YT World, lalong-lalo na po sa ating kaibigan na si Sir Tunay na Buhay sa Europa. Bali, siya po yung tumulong po sa atin para magkaroon po tayo ng puhunan, kunting puhunan sa itlog. Kaya nakapag-deliver po tayo at ubos na yung ating mga itlog. Ayan. So, ito po yung ating ano, mga tray ng itlog at ito naman yung mga frozen na product po natin, ano. So, yan po yung mga dinideliver po natin at pauwi na po tayo. At yung mga natira ay ilalagay natin sa freezer at set na naman ang another schedule para naman sa ating delivery. So share ko lang yung magagandang paligid po dito, ano. Dito po tayo sa palayan, malawak na palayan ng Buhi, Camarines Sur. Barangay Santa Isabel na po yata ito. Nasa aking likuran. Ay, tama. Barangay Santa Isabel. So yun, maraming maraming salamat po sa inyo. Pang-upload lang po ito. No edit na. Maraming maraming salamat.